Pulis nga gitumbok nga nanulis sa buhatan sa usa ka kooperatiba sa Dakbayan sa Toledo ang napasakaan na og tukmang kaso. Ang pagpanulis na huli-cam. Ang report ni Femery Dumabok.
Sa kuha sa CCTV, makita ang usa ka tawo nga misud sa buhatan sa kooperatiba nga nagsulob og bonnet, naggaw, nagjogging pants og itom ug nagsulob og blue ug black jacket pasado las 10 sa buntag sa miaging Biyernes. Gitiunan dayon niya og armas ang security guard padung sa mga teller ug mimando kanila sa pagbutang sa ilang kwarta sa gidala niyang bulsita. Wa sila'y nahimo gawas sa pagtuman sa iyang mando. Sa pakisusi sa Toledo City Police, moabot sa 200,000 pesos nga salapi ang natulis. Sila kuha sa mga CCTV ang pagsibat sa maong suspitsado nga nagmotorsiklo ang nakuhaan. Ang mga kuha sa CCTV footage maoy instrumento aron matumbok sa kapulisan ang suspitsado nga kauban ra sab nila sa trabaho. Nasikop si Patrolman Jmar Ezekiel, 28 anyos, human positibong natumbok subay sa nakuha nga CCTV footage. Si Ezekiel ang nadestino usab sa Toledo City Police Station.
Na-identify natin yung motor na ginamit and nung na-recover namin yung inabandon niya na motorcycle, nakakuha tayo ng mga dokumento ron na nag-identify sa kanya. Una na yun yung par of his issued firearm at saka yung jogging pants na ginamit niya na later on, nung talagang pinag-aralan namin yung CCTV, yun yung talagang gamit niya nung pasukin niya yung Lamak Multipurpose Cooperative.
Gingong mireport pa ang pulis ang sinulog assignments sa dakbayan sa Sugbo human sa tulis. Niadtong Biyernes sa hapon, nasikop raw sab dayon ang maong suspitsado. Na-recover gikan ka Ezekiel ang 36,000 pesos nga gituwang salapi nga natulis. Gingong miangko ng suspetsado nga modulan sa 1 ka milyon ka pesos ang utang niini tungod sa sugal nga online sabong. Kasong robbery with intimidation ang gipasaka na gahapon batok kaniya. Matod usab ni Police Lieutenant Colonel Gerard A. Pelare, napasaka na usab ang kasong administratiba batok kang Ezekiel. Diin posibleng silot ang pagkataktak sa serbisyo. Dugang ni Pilare nga daan nang gipahimangnuan ang mga pulis sa rehiyon kalabot sa pagkalambigit sa bisan unsang klase nga sugal.
We file charges to those police personnel who are involved in illegal activities, and we have a close monitoring on this, and this includes kining mga sugal. In fact, there is a policy nga bawal mi musod og mga buwangan, bawal mi musod og casino because we want to show to the public that we do not engage ourselves to these vices.
Uban ni Cleofer Lumayag ug Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.